Hi Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe, yun oh! Yan mga paps, ang dami nating mga Project Opa Yellowface, Dun Fallow o Ino. No, so marami tayong pagpipilian dyan mga paps. Kung gusto nyo ng Opa, meron tayo. Kung gusto nyo naman ng non-Opa, meron din tayo. Kaya nga nakalagay ay project. No? So meron Project Opa Yellowface. No, it's either may kargang Dun Fallow o Ino. No? So kung gusto nyo ng ganito mga paps, madali lang. Pumili lang kayo ng mga ibon na nasa screen. No? So, pwedeng pastel, solid, Ewing, olive, mint. Screenshot nyo lang, no? Tapos, ipadala nyo lang sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or you can text or call me 0953-136-4462 mga paps. Ayan, nakikita nyo sa screen. No, so ulitin ko, i-message nyo ako sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, so lahat ng ito ay Project Opa Yellowface. No, so kung gusto nyo ng may kargang Dun Fallow, pwede o Ino. No, so ang details kung paano nyo ako makokontak, nasa screen na 0953-136-4462. I-message mo lang ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, so eto, kung gusto niyo ng visual, no, meron tayo yellow face, possible split Ino, possible Opa, at free na Opa Lutino, possible yellow face. Free ah. Imagine mo yun, free lang yan. No, so ito ay mga budget meal din, only for you yan. No? So muli, i-text o tawagan nyo ako 0953-136-4462 mga paps. No, so kung gusto nyo ng kargang Dun Fallow, ito. No, visual yellow face yan, pastel, tapos ang kapartner ay free na naman na Opa, possible yellow face, possible Dun Fallow. Tapos ito, free, yung nasa kaliwa, Opa post yellow face post Dun Fallow. At itong Ewing na yellow face, visual possible split, na Opa possible split dun fallow. No, so ito puro yellow face. No, pinaka-project dito ay Opa yellow face dun fallow. Siyempre mas maganda kung visual. No? Pero kung tight budget ka talaga, pwede naman back to back possible split ng mga paps. No, legit naman yung karga natin. So muli, i-text o tawagan nyo ako sa 0953-1364462. Message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Ito back to back oh. Oh, Opa yellow face possible split dun fallow. Isang Euwing, isang solid. Back to back na na Opa yellow face yan mga paps ha. Kumbaga, ang aantayin nyo na lang dyan ay yellow face Opa dun fallow. Ibig sabihin red eyes na lang yung anak nila. Kasi nga may kargang dun fallow. No, so ito, isang Euwing at isang solid. Ito, kung gusto niyo ng isang yellow face lang, meron tayong Euwing. Ganda, no? Parang maalaagila, no? At syempre, meron tayong free na Opa post split yellow face post split dun fallow. Solid na color at isang Euwing. No, depende kasi sa trip ng mga client natin. So kanina, back to back, yellow face, ito isa lang. No, so yan, ganda, no? Maalaagila yung ano, pakpak ko. Yung iba, gusto talaga yan eh, mga Euwing. Kasi kahit ako eh, highlighted kasi yung pakpak nyo, parang agila. Emphasize. Ano? At free na yung kapartner niya na, yan no, solid green. Free na yan. No, so, eto naman, visual, opaline, yellow face, dun fallow. Ito na yung pinaka-project ng dulo natin mga paps. Dulo-dulo. No, yung kanina pinakita ko sa inyo from post, tapos isang visual yellow face, isang post, isang back-to-back yellow face, tapos post done. Ito na yon. Ito na kumbaga yung resulta. Opa, yellow face, dun fallow. No? Ito yung itsura. Naghanap kayo ng itsura. Ito yon. No, so, kunin nyo na to. Bira lang to mga paps. No? I-text, tawagan nyo ako. 0953-136-4462. I-message mo ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Ayan mga paps, so, napakaganda niya, no? Panalo ka dyan. No? So, ito, bihira lang to kasi nga, marami nakaabang talaga dito. No? Pag nagkaganto ka, aba, akala mo nagkaroon ka ng kotse. <laughs> No? At maganda nito materyales, no, sa ibang mutation like aqua, no? Panalo to. Alright, no? So ito naman, maiba naman tayo. Ito mga new arrival natin to for sale.
Project Opa Red Factor Pale Fallow. May mga kapatid to na visual na Opa Red Factor Pale Fallow. Nakita nyo to yung nakaraan na vlog ko. No? So may pinakita tayo mga Red Factor Pale Fallow. Ibig sabihin nun, visual Red Factor na, visual Pale Fallow pa. Pula pa yung mata. No? So pula yung katawan, pula pa yung mata. <laughs> Matindi mga paps. No, eto yun. Eto yung may mga kapatid sila. No, kaya naman, dalian nyo na, i-text, tawagan nyo ako 09531364462. I-message mo ako sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, sulit yung pera nyo dito mga paps, no? Redwood na redwood yan, no? Matingkad, magdiin yung kulay. May mga OPA at may non-OPA rin tayo mga paps. No, para sa mga tight budget, no? So actually, hindi lang naman nagkakalayo yung presyo nito. Konti lang, konti lang diferensya. No, worth it ay igagaranti ko sa inyo yun mga paps. No, so ayan, pilian nyo lang. Ayan, no, avocado line, no? Kaya maliwanag yan kasi madilim na dito mga paps. No, kaya naka-flashlight yan sila para mas ma-appreciate nyo. No, so ayan, meron tayong Ewing, solid, no? Tapos non-OPA marami. Ito naman, Project Opa Pale Fallow na Red Factor. Lahat yan may kapatid din na visual Red Factor mga paps. Actually, meron din Ino, no, yung mga violet dyan. Yan, no, yung violet na yan. No, tapos yung ibang green, may kapatid din na Opa Lutino Red Factor. No, so later on ipapakita ko sa inyo. No, ngayon may visual na pale fallow dyan. Ayun, nagpupula ang mata mga aswang. Pale fallow, possible red factor. May kapatid dyan na visual red factor, pale fallow. Panoorin niyo yung nakaraan kong vlog. Makikita niyo yun mga paps. No? So, yan no. Kung gusto niyo to, dalian niyo na 09531364462. I-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Yan mga paps. At talagang legit yung mga karga niyan. Yan ang may assure ko sa inyo. No, hindi tayo pwede parang boy karga lang, yung hula-hula. <laughs> Mahirap yun mga paps, no? So, sabi ko nga, madali lang manloko. Kahit ano yan, sabihin ko kahit anong karga niyan, pero wala. Hindi ko gagawin yon dahil takot ako sa Diyos mga paps. Alright, no? So, ito yung kapatid na Visual Opa Lutino Red Factor na sinasabi ko sa inyo. Ayan, may video tayo.
So, ang ganda, no? Umaapoy yung katawan, no? Malakas yan, maliksi. Nasa perch mga paps, ha? No? Ang tip ko sa inyo, pag bibili kayo ng visual red factor, pakunin nyo muna sa cage. Tapos tingnan nyo kung nakatungtong sa perch. Kasi madalas yan, no? Ang mga red factor lagi lang nasa sahig. Ayan, nasa perch, ibig sabihin malakas lumilipad. No? Ibig sabihin, quality talaga yung ibon. O, ayan, o. Ayan yung Opa Lutino, post red factor. At ayan ang visual red factor, mga paps. Tignan nyo, ganda, no? Pulang-pula. Tapos, pula din yung mata niyan. No, kaya nga Lutino. Tapos, red factor pa. No, eto pula din mata, pero hindi red factor yan. Kundi, visual yan na Opa Aqua B1. Visual Pale Fallow. Ang tindi, no? Tapos, proven hen yan. At yung kapartner niya, asawa niya, ay proven cock. Opa Parblo Dilute. Ito ay proven pair na. No, ibig sabihin, nag-inakay na. No? So, kung gusto nyo to, mainipin dyan, nako, breeding season pa, bakunin nyo na to. At sa murang halaga, makukuha nyo na. I-text o tawagan nyo kagad ako sa 09531364462. I-message mo ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No? So, ang ganda niyan mga paps. Nako, grabe. Proven pair. Ay, ito, yung daylight na video natin sila. Yung kanina, gabi yon kaya sobrang liwanag, may ilaw. Ito, natural light lang. Daylight. Ano? So, ganyan pa rin kaganda ang kanilang kulay. No? So, yan ah. Opa, Pale Fallow ah, B1 Aqua. Tapos, visual Pale Fallow pa. Tapos, ang partner niya, asawa niya, Opa Parblo na dilute cock. Proven pair sila mga paps. Ibig sabihin, nag-inakay na. Alright? So ulitin ko kung paano mag-avail. All you have to do is to text or call me 0953-136-4462 o i-message mo agad ako sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Pwede ang utang kung ikaw ay repeat buyer na. Pwede rin makipag-swap. Mag-offer ka lang mga paps. Huwag ka mahiya, mag-offer ka lang. No, so yon, muli maraming maraming salamat sa lahat ng panonood, sa suporta. Stay safe and God bless you.